Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. Ako po si Madam P. At ito yung reading natin para sa mga Capricorn. So, let's start your reading. Para sa mga gustong magpa-personal reading, open yung aking personal reading ha ngayon. Pero hanggang 10 lang yung i-accept ko. Kasi medyo busy na yung, magiging busy na yung schedule ko. So, meron akong kaunting time para i-open saglit itong personal reading. If you want, doon na lang sa Madam P, ano, na Facebook page namin. Let's start what we have here for the sign of Capricorn. Meron tayong channel na especially made for Earth sign. Yan, Earth Sign Philippines. Please do check it out. Since itong si Capricorn, itong sign ninyo ay Earth sign. So, you might want to follow, subscribe doon sa channel na yan. And of course, Unipri. Yan yung aming TikTok shop. Konting shuffle na lang, guys. Unti-unti ko nang nakukuha yung energy mo. Ayan, isa na lang. Thank you, Spirit Guides, Angel Guides. Let's start your reading. Hindi to magre-resonate sa lahat, guys. Unfortunately, hindi ko makuha lahat ng energy ng tao sa mundo. No, lalo na yung <laughs> sa dami ng Capricorn, hindi lang naman isa, no? So, yeah. Pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Pwede magkapalit-palit ang roles. Kunin mo lang yung magre-resonate sa'yo. Five of Hearts is at the bottom of the deck. Oh, I see that yung iba sa inyo hindi okay, ano? May mga kalungkutan na nai-experience. Yung iba hindi naman necessarily sa love. It could be regarding career, etc. Eight of Hearts. The Four of Hearts. I feel like may mga Capricorn sa inyo na parang hindi ka na sigurado regarding whatever itong sitwasyon mo ngayon. Yung iba may kinalaman sa career, hindi ka na sigurado sa career mo. Or yung iba sa love na ka-connect mo or sa relationship ninyo with the Six of Clover. Parang you want to take actions pero hindi naman nagmamadali. Parang ganun. Sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? Person na nakakonect mo pagdating sa love. Person na nakakonect mo pagdating sa love.
Okay, person na kakonect mo is the Four of Clover, the Nine of Diamonds, and the Queen of Diamonds. Two of Clover is also here. Bottom of the deck is the Eight of Diamonds. Okay, yung person na kakonect mo, nakikita natin siya as someone. Gusto niya ng stability, may mga plano siya sa buhay, career, and yung iba pati sa relationship ninyo eh. The Queen of Diamonds. This person is gusto niya maging okay ang lahat. And I don't see any problem here, lalo na kung magkarelasyon kayo, gusto niya ng long-term commitment with you. Okay? Yun yung gusto niya mangyari. So, ano emotion ninyo sa isa't isa? Medyo kabaliktaran mo siya ang nasa isip. The Seven of Clover is here. The Five of Hearts. Okay, nakikita natin nalulungkot ka sa itinatakbo or sa relationship ninyo. Yung iba, I don't see any wrong here. Pero ikaw marami ka nakikita eh, na pwedeng mali or hindi mo na masyadong nagugustuhan tong person na to, etc. So, pwedeng ganon. Na nagiging dahilan sa'yo kung ba't ganyan, kung ba't ka nalulungkot, hindi ka satisfied sa mga nakikita mo, sa mga pinapakita niya sa'yo, etc. And with the Two of Hearts, with regards dito sa relationship na ito, you want with the Seven of Clover na actually mahirap ka intindihin eh. I mean, yung iba, lalo na kung may relasyon na nga kayo, yeah, the Ace of Spades is here. So, parang gusto mo ng new beginning. May mga naiisip ka na gusto mong bago. It could be bagong person or bagong realidad sa buhay mo na gusto mong i-manifest. And ngayon, parang feeling mo itong person na to nakakasagabal sa iyo. No? Or feeling mo, hindi mo makuha yung maximum potential mo because of this person. Medyo magulo ka nga eh. Sa totoo, I mean, reading mo to, pero you know, binibigyan kita ng guidance eh. Hindi naman ayoko i-sugarcoat. So, sasabihin ko sa'yo kung ano yung mga nakikita ko. Sasabihin ko sa'yo kung ano yun na nakukuha kong energy dito. And yun yung nakukuha ko sa'yo. Ito, ikaw yung nagiging magulo sa relationship na ito. This person loves you with the Ace of Hearts. Ano ba yung reading ko kanina? Aquarius. I don't know if you're dealing with an Aquarius.
Kasi parang pareho yung energy, pero ito naging vice versa. Ikaw naman yung nasa side nung person na nakuha ko kanina sa Aquarius, sa sign ng Aquarius. So you might want to check that reading. Five of Spade, Eight of Spade. Alam mo yung this person is stuck with you. Pero with the Five of Spade, parang sa inyong dalawa kasi siya, ikaw yun ang may nagko-control sa connection. So parang siya, mahal ka niya. At kung ano yung sasabihin mo, kumbaga kung ano yung mangyayari sa relasyon na ito, nasa sayo. So anong nangyayari, siya yung nagiging stuck dito. So if you're going to tell me na ikaw yung gusto mong kumawala sa relasyon na ito, ganyan, eh, you have the choice. And kaya mo namang gawin yun eh. 'Di ba? No? Yung, yeah, the Five of Clover. Itong changes na ito, ikaw ang makakagawa niyan. Sa relasyon na ito, sa connection na ito. So, sa inyong dalawa, siya yung nakikita nating, tama ba yung term, naiipit or kawawa. <laughs> Yun yung sabihin na lang natin, kawawa sa connection. Yung iba, meron kang nasa isip, like another person, pwedeng mas mataas sa kanya. Yun ang hirap eh, minsan yung comparison. Kasi sometimes, yung iba sa inyo, lalo na kung meron nga talaga, dahil meron tayong nakuha dito, na may nakikita kang other person na si ganito, ganyan, ganyan siya, ganyan siya. Tapos nako-compare mo yung person na kakonect mo ngayon, parang ang dami nilang differences, of course. Magkaiba silang tao, may mga differences sila sa isa't isa. So, nandun yung nakikita mo na mas better yata kung ito yung piliin ko. Kaya lang ang hirap mamili ngayon kasi stuck pa ako, may kakonect pa ako, may karelasyon pa ako. Parang ganon. So, ang kawawa dito is the person na maiiwan, of course. Pero, choice mo yan sa buhay mo, di ba? So, in the near future, you do have here the Seven of Diamonds, the, sorry, Seven of Spade, the Three of Clover, and the Jack of Spade. The Ten of Hearts, the Nine of Clover, the Jack of Clover, the Ace of Spade. Honestly, nakukuha ko sa energy is that may nararamdaman ka sa taong to pero awa. Which is not healthy sa relationship, sa connection, o sa mismong relasyon, ano? Hindi lang sa relasyon mo with this person, pero overall, hindi dapat tumatakbo ang relasyon dahil sa naaawa ka sa isang tao. Ano ka, charity? Sometimes you really have to hurt a person? Kailangan mong saktan, kailangan masaktan ng taong yun. Kasi yun yung mas magiging, mahahanap niya yung true happiness once na makaget over siya dun sa pain, 'di ba? And ikaw, of course, masakit din sa part mo na manakit ng ibang tao, ng isang tao. Pero right after that, matututunan mong malagpasan yun eh. Parang, okay, nasaktan mo siya, pero ganun talaga. Kaysa naman magstay kayo sa isang relationship na sawa ka na dun sa person na ito, 'di ba? So, the Seven of Spades and the Three of Clover, I mean, that's part of life. Ganun ka nag-grow. Masasaktan ka, makakasakit ka ng tao. Kahit anong iwas mo na mangyari ito, mangyari talaga eh. Masasaktan mo talaga siya eh. And the Jack of Spades, I mean, this is the time na oo, ikaw ang nagiging immature sa koneksyon, sa relasyon. Pero, nasa sa'yo ang choice eh. Diba? Parang this is the time na you should get what you want. No? Hindi ko alam kung <laughs> hindi naman ako nagiging kontrabida dito sa reading na ito. Kasi alam mo naman yan sa sarili mo kung ano dapat mong gawin dyan. Pero ako, advice ko lang din yon. Kasi itong reading na ito, nagbibigay lang ito ng clarity for you. Alam mo yung sarili mo kung ano talaga yung gusto mo. It's just that naguguluhan ka sa ngayon. So ito, parang binibigyan ka ng sign or ng clarity na ito yung gusto mo. So magpakatotoo ka sa sarili mo. Okay? You only live once, and huwag kang magstay sa isang sitwasyon na kaya ka nag-stay kasi nga ayaw mong makasakit. Ganyan. Pero sometimes, kailangan mong gawin yung movement na kailangan mong gawin para magkaroon ng changes sa buhay mo. At hindi lang sa'yo, sa kanya na rin. Parang freedom is the key dito sa connection na ito.
Yan. And the Ten of Hearts, nakikita natin yung love dito eh, talaga dito sa taong to. Diba? And with the Jack of Clover, kausapin mo. Kasi pag mahal ka ng isang tao, iintindihin niya kung ano yung gusto mo or ano yung nasa isipan mo, emotions mo, etc. Maintindihan ka niya. So, all you have to do is to, ayun, you do have your Jack of Clover tsaka Ace of Spade eh. I-sabihin mo sa kanya kung ano yung mga nasa isip mo. And be open. No? Thank you for watching. I love you all and bye-bye.